Meron tayo ngayong available na lightning ring, dalawang klase, merong size 10 at merong size 12 stainless steel na singsing. Pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. Kahit man ito ay tubig dagat ay walang problema. Ito yung size 12, merong guhit na baril sa gilid. At ito ay may mga laman na iba't ibang uri ng mga mutya na mga maliliit sa ilalim nitong singsing na ito na makikita nyo. Nilalagay ko dito sa gitna nitong video yung mga ilan sa nilagay ko. Nilagyan ko rin ito ng konting piraso ng meteorite at mga orasyon dito sa ilalim. Ang maitutulong ng singsing na ito kapag dala ng tao ay pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay. Magawa man ito ng masamang tao, masamang espiritu o mga demonyo. At proteksyon na rin ito sa lahat ng klaseng mga bala ng baril na pumuputok sa panahon ng may maminsala. Ito ay nagtataglay ng panipas o panglihis sa mga bala ng baril sa panahon ng may maminsala. At meron din itong taglay na proteksyon sa lahat ng klaseng masamang mga espiritu, mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. So ito yung singsing na size 10. At proteksyon na rin ito sa lahat ng klaseng masamang mga mahika, mga kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, buyag-buyag, mga palipad hangin at iba pang mga masamang atake o mga masamang mahika. At nagtataglay rin ito ng pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika. O kagaya ng magsusuot ka nito at ikay ay kukulamin, titirahin ng palipad hangin o babarangin ay yung namiminsala lang mismo ang tatablan siya. Babalik lamang sa kanya ang kanyang masamang gawa. So ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung nilagay ko rito. Ngayon ay gagawa ko ng dalawang singsing na stainless steel lightning ring. At ito na isa ay size 10 at ito naman na stainless steel size 12. Ayan, mga stainless steel na solid na singsing yan, mga simpleng singsing. Lalagyan ko dito ng mga banal na mutya at mga orasyon, maliit na mga mutya, orasyon. At itong lightning ring na ito, maswerte ito kasi sa ngayon ay meron kasi akong natira na konting piraso ng meteorite. So lalagyan ko ng tig-iisang konting piraso ng meteorite bawat isa rito. Tapos mga iba't ibang uri ng mutya dito sa singsing. So mga orasyon, ilagay ko ang banal na pangalan ng Panginoon for self-protection purpose. Ito naman yung mga orasyon na sinulat ko kanina at ito nilagay ko na sa bawat isang singsing. So, ganyan yung pagkaitsura ng pagkalagay niya. Tapos papatungan ko na yan ng mga mutya yung singsing na yan.
At so ito yung mga natira na maliit na mga meteorite. So kuha lang ako ng tig-iisang piraso rito na mga meteorite at ilalagay ko doon sa singsing. Kaya ito, kumuha ako ng tig-iisa nito para ilagay ko doon sa singsing. Yan, mga maliliit na meteorite. So yan, yung maliit, nilagay ko na yung tig-iisang piraso ng meteorite sa bawat singsing. At tsaka ko naman ito nilagyan ng iba't ibang mga mutya na mga maliliit na kasama rito para ito ay combination for self-protection. So simpleng pangdepensa lamang. So dito sa mutya na ito, mutya ng lintang dagat o tamilok, ay kumuha ako ng tigkukunting piraso. Yung mga mutya na ito, ako mismo ang kumuha nito doon sa aking pinuntahan, pinagkalapan ng mga mutya. So ito mga piraso, yung mga nabibitak na mga part niya, kinuha ko, siniparate ko at tsaka ko naman mga dyan ko kinuha yung ilan sa mga nilagay ko rito sa mutya na ito. Una kong nilagyan itong size 12 na singsing. Ito yung mga laman noong size 12 na singsing. Makikita nyo sobrang liit na mga konting piraso ng mga bato, kahoy, dahon, ugat. So yan, pinagpipino ko para maipaglagay ko rito. Maraming uri yan ng mga mutya at mga meron din yang jade stone na maliit lang. So iba't iba, merong panglihis sa mga bala ng baril at merong pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika. Yung mga taglay ng mga mutya na yan at proteksyon sa mga lahat ng klaseng masamang espiritu at iba pa. So maraming dala ang mga maliliit na mga bato na yan. So dito nilagay ko na siya sa aking singsing. Yan, pinuwesto ko ng mabuti at saka ko naman ito nilagyan ng mahiwagang bato yung nasa taas. Yun yung makikita nyo na itim. So nung nalagyan ko na siya ng bato, so yan na yung itsura niya nung singsing. So tsaka ko naman ito ginamitan ng sandpaper para maging makinis yung singsing. So itong isa wala pang laman, oh, yung size 10. So lalagyan ko pa. So ngayon nilagyan ko na naman siya ng mga laman. So yan yung laman ng size 10. So magkaparehas lang sila ng laman. And itong size 12 at size 10 na singsing. So ayan, parehas lang silang dalawa ng laman. Dito naman ay nilagay ko na rin yung para sa size 10. So nilagay ko na sa ibabaw, tsaka ko pinatungan ng mga bato. Hanggang sa yan. So yan na yung dalawa na singsing.
Meron siya mga magagaspang pa yan siya noon sa time na yan, oh. Nakikita nyo. Tapos ginamitan ko na ng sandpaper at naging makinis na. So ito, yung pinost ko kagabi, makinis na siya. Pwede yan siya lagyan ng mga virgin coconut oil o langis ng niyog dyan sa parteng bato ng singsing para mas maging makinis siya. Ang maganda rito ay pwede lang ito basahin ng tubig kapag naliligo, maging ito man ay tubig dagat, walang problema. Ang may suggest ko lang, isusuot nyo ito sa parteng kamay ninyo na medyo mahigpit ng konti at komportable lang kayo. At saka iingatan palagi, isusuot nyo ito kahit saan man kayo magpunta. So ito naman yung size 10. So, sinuot ko, tignan nyo yung itsura niya. So ganyan yung itsura pag isusuot nyo sa inyong mga daliri. So pumili lang kayo sa parte ng inyong daliri kung saan siya magkasya. So sample ko lang yan na dyan ko sinuot.